Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang isa sa pinakamainit, pinakamalaking, at posibleng pinaka-historical na defense deal na maaaring pirmahan ng Pilipinas ngayong dekada. Walang iba kundi ang posibleng pagkuha ng Philippine Air Force ng K F twenty-one Boramae mula sa South Korea. At kung ang ongoing negotiations sa pagitan ng Pilipinas at Korea Aerospace Industries o K A I ay tuluyang magmaterialize, ito na ang magiging pinakamalaking defense deal sa kasaysayan ng relasyon ng dalawang bansa. At ayon sa ilang defense analysts tulad ng MaxDefense P H, malinaw na ang K F twenty-one ang may pinakamagandang package offer sa lahat ng pinagpipilian ng Pilipinas para sa multi-role fighter program ng Philippine Air Force. Pero bakit nga ba? Ano ang nasa likod ng teknolohiya ng K F twenty-one? Ano ang magiging epekto nito sa seguridad ng bansa? At bakit kailangan na nating kumilos bago maaga ng ibang bansa tulad ng United Arab Emirates ang slot sa production line ng South Korea? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. Pero bago tayo magpatuloy, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Unang-una, dapat nating maintindihan na officially marketed na ngayon bilang multi-role fighter ang K F twenty-one Boramae. Ibig sabihin, hindi na ito concept, hindi na prototype lang, kundi isang combat-capable platform na ino-offer ng South Korea sa international market. Ang South Korea ngayon ay porsigido, hindi lang para ibenta ang Boramae, kundi para makahanap ng strategic partners. At dito pumapasok ang Pilipinas. Simula pa noong nagkaroon ng F A fifty deal, naging malapit na ang defense cooperation ng dalawang bansa. At dahil napakaganda ng feedback ng Philippine Air Force sa F A fifty P H, lalo na sa operational readiness at reliability nito, lumakas lalo ang relationship sa pagitan ng P A F at K A I. Kaya ngayon, natural lang na ang next step ay ang pagtingin ng Pilipinas sa mas advanced na platform, at iyon ay ang K F twenty-one Boramae. Ano nga ba ang meron sa K F twenty-one? Simple lang, four point five generation multi-role fighter jet na may napaka-advanced na technology na kadalasan nakikita lang sa fifth generation fighters. Isa, A E S A radar. Isa sa pinaka-importanteng requirement ng Pilipinas ay ang pagkakaroon ng Modern Active Electronically Scanned Array Radar na nagbibigay ng mas malayo, mas malinaw, at mas mabilis na target tracking.
Ang K F twenty-one ay may indigenously developed A E S A radar ng South Korea na dumaan sa matinding testing. Dalawa. Advanced Sensor Fusion. Hindi lang ito basta radar. Ang K F twenty-one ay may sensor fusion system na nagbibigay ng iisang combined situational picture sa piloto. Mas mabilis ang decision-making, mas accurate ang targeting, at mas mataas ang survivability. Tatlo. Network Communication System. Modern warfare ngayon ay hindi na solo flight. Kailangan network, real-time, at nagko-coordinate ang air assets. Meron ang K F twenty-one Nanogram Advanced Datalink System, compatible sa interoperability requirements ng mga allies ng Pilipinas tulad ng U S at South Korea. Apat. Manned-unmanned Teaming, M U M T. Ito ang magiging malaking game changer. Magiging handa ang K F twenty-one F Boramae na makipag-collaborate sa unmanned platforms, future Philippine drones, at loyal wingman systems. Paghahanda ito sa hinaharap kung saan ang air combat ay hindi lang between pilots, kundi kasama ang drones at A I-supported assets. lima. Cost-to-performance ratio. Para sa isang four point five gen fighter, ang presyo ng K F twenty-one ay mas mababa kumpara sa European fighters at American fighters tulad ng F sixteen V o Rafale. Pero kung capability ang pag-uusapan, halos pantay o mas lamang pa sa ilang mission sets. Ayon sa mga ulat at insiders, ang Pilipinas at K A I ay nasa full swing na usapan para sa acquisition ng K F twenty-one F. At dahil nakabili na ang Pilipinas ng labindalawang additional F A fifty Block seventy, mas napapalapit pa ang relasyon sa pagitan ng dalawang bansa. Marami ang nagsasabi na kung pipirma ang Department of National Defense ng Pilipinas ngayon, agad na makakapag-secure ng production slot ang bansa. Tandaan natin na si U A E ay very interested rin sa K F twenty-one, at kung pumasok sila sa production line, posibleng maunahan tayo sa shipment at manufacturing slots. Kung tutuusin, nasa kritikal na yugto na ang decision-making. Kung ang D N D ay makikipag-delay, maaaring mawala ang opportunity sa atin na makuha ang pinakamagandang presyo, package, at delivery timeline. Napapanahon na ang multi-role fighter para sa Philippine Air Force. For decades, wala tayong M R F capability. Ang F A fifty ay light combat aircraft, pero hindi pa rin ito classified as full-fledged M R F. Pero malaking tulay ito sa mas advanced na Boramae. At kung makukuha ng P A F ang K F twenty-one, ito ang unang pagkakataon na magkakaroon tayo ng fighter jets na may beyond visual range engagement capability, advanced electronic warfare systems, stealth features, limited but still a huge upgrade, expanded weapons compatibility, air-to-air at air-to-ground deep strike capability. Ito ang magiging tunay na modern fighter force ng P A F.
Paano makakatulong sa Pilipinas ang K F twenty-one? Isa, West Philippine Sea. Sa gitna ng tensyon sa West Philippine Sea, malaking tulong ang pagkaroon ng M R F na may long-range sensors at weapons. Makakapagpatrolya tayo ng mas malayo, mas matagal, at mas epektibo. Dalawa, National Deterrence. Ito ang pinaka-critical. Ang isang bansa na walang credible air defense ay madaling i-bully. Pero kung may K F twenty-one ang Pilipinas, mayroong deterrent factor. Hindi man ito fifth generation fighter tulad ng F thirty-five, pero sapat itong magbigay ng respeto at strategic advantage. Tatlo, interoperability with allies. Sa dami ng exercises ng P A F kasama ang U S, Australia, Japan, South Korea at iba pa, importanteng compatible ang ating systems. Buti na lang, ang K F twenty-one ay wise ang design, sinadya itong maging compatible sa Western systems. Apat, future-proofing. Ang development ng K F twenty-one ay patuloy pa rin. May Block one, Block two at future Block three upgrades. Ibig sabihin, hindi ito aging platform. Lumalakas ito habang lumilipas ang panahon. Kung matutuloy ang K F twenty-one F acquisition, ito ang magiging pinakamalaking fighter jet deal ng Pilipinas. Pinakamahal na Air Force modernization purchase. Pinakamalaking export victory ng South Korea para sa Boramae. Pinakamalaking symbol ng bilateral defense partnership ng dalawang bansa. Ang Pilipinas ay magiging isa sa earliest adopters ng K F twenty-one, na magbibigay sa atin ng advantage sa regional air defense modernization. Ngayon, pressure na ang Department of National Defense. Bakit? May competition sa production line. May strategic timing dahil sa regional tensions. May momentum dahil kaka-order lang ng F A fifty Block seventy. May strong recommendation mula sa defense analysts. Kaya ang tanong, pipirma ba ang D N D sa tamang oras? O mapupunta sa ibang bansa tulad ng U A E ang priority slots? Common question ito, bakit hindi F sixteen V or Rafale? Simple lang, mas mahal ang Rafale, mas matagal ang delivery ng F sixteen dahil puno ang production line. Mas maganda ang industrial partnership offer ng South Korea. Mas flexible ang upgrade roadmap ng K F twenty-one. Mas realistic sa budget ng Pilipinas. Hindi ibig sabihin na inferior ang F sixteen o Rafale, pero kung titingnan ang balance ng presyo, capability, at availability, panalo ang K F twenty-one para sa Pilipinas. Kung matutuloy ang K F twenty-one F Boramae deal, ito ang magiging coming-of-age moment ng Philippine Air Force. Hindi lang tayo nagmo-modernize, kundi nag-level up sa totoong multi-role fighter capability na kayang makipagsabayan sa modern regional air forces.
Kaya kung ang Pilipinas ay seryoso sa pagtatanggol sa himpapawid, pagprotekta sa teritoryo, at pagpapatatag ng national security, ang K F twenty-one Boramae ang pinaka-logical, pinaka-wise, at pinakatamang pagpili. Ang bola ngayon ay nasa kamay ng D N D. Kailangan lang nilang pumirma, dahil habang tumatagal, mas lumalaki ang posibilidad na maunahan tayo ng ibang bansang interesado rin sa Boramae. At kung pipirma ang Pilipinas, magsisimula ang bagong era ng Philippine Air Force Modernization.